At as ang isang honorable ay matut- matulungin at makatarungan. Nahiling mo na yan. Matulungin at makatarong. Ay, mat- matulungin nga ako. Nagtatabang nga ako duman sa mga nag, uh, nangangaipo. Iyan ang sarong ugali kan honorable, mga tugang. Gumagawa ng tama at patas. Kahit walang nakakakita, gumagawa siya ng tama at patas. Iyan ang ugali na kan sarong honorable. Ah, pag dai ka pala naggibo nin tama saka patas, bako ka tabi nin honorable. Bako kang kagalang-galang. Ika ang tawong dai pwedeng apodon honorable kapag ika ay naggigibo pirmi nin sala.